Lalaban ako. Yan ang giniit ni Bamban Mayor Alice Guo ngayong isinailalim siya sa preventive suspension dahil sa mga reklamong may kinalaman sa POGO.
Ayon kay Senator Risa Hontiveros, dapat lang na masuspende ang alkalde dahil tinangka umano nitong pigilan ang investigasyon sa POGO raid. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Reklamong grave misconduct, serious dishonesty, gross neglect of duty at conduct prejudicial to the best interest of the service ang hinaharap ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo.
Uh, yes, Sen Raffy. Hindi nyo alam dun sa pitong na Kasi hindi po
Kaugnay yan ng maanumalyang operasyon ng POGO sa Bamban. Para bigyang daan ang investigasyon sa mga reklamong isinampa ng Department of the Interior and Local Government, isinailalim ng Ombudsman sa hanggang anim na buwang preventive suspension si Mayor Guo.
Anong hindi nyo alam dun sa pitong real property?
Kaya bukod kay Guo, kasama sa sinuspende ang kanyang Business Permit and Licensing Office Head na si Edwin Ocampo at Municipal Legal Officer na si Aiden Sigua. Si Ocampo ang nag-asikaso ng permit kahit kulang ang mga dokumento ng POGO, habang si Sigua naman ay nabigong imbestigahan ang business permit ng mga POGO Hub. Pero posible silang masibak kung mapatutunayang totoo ang mga alegasyon. Napakalungkot naman daw ni Mayor Alice Guo dahil sa dami ng mga masasakit na paratang sa kanya.
Uh, yes, Sen Raffy.
Pero ilalaban daw niya ang kanyang kaso.
Hindi nyo alam dun sa
Hindi na rin umalma ang alkalde sa preventive suspension na ipinataw ng ombudsman.
real property? Uh, yes, Sen Raffy.
Giit ni Guo, pagkakataon nito para patunayang wala siyang kasalanan.
Uh, yes, Sen Raffy. Hindi nyo alam dun sa pitong real property?
Nanindigan din ang mayora na tila nahatulan na siya bago pa man narinig ang kanyang panig.
Hindi nyo alam dun sa pitong
Paglabag niya ito sa kanyang karapatan bilang isang tao at bilang isang alkalde.
Uh, yes, Sen Raffy.
Sa munisipyo ng Bamban, napatigil sa pagtatrabaho ang mga empleyado nang mabasa ang desisyon ng ombudsman.
Malungkot po kami lahat, pero gaya nga po ng lagi na sinasabi ni Mayor Alice sa amin, uh, we have to, ang ano is, kailangan uh, tuloy-tuloy pa rin po ang trabaho.
Pero ang iba namang residente, naiintindihan ang pagsuspinde kay Guo.
Ganun po talaga. Siguro may kaso. Siguro nararapat. Kung nasuspende po, talagang ganun po talaga.
Ayon naman kay Senator Risa Hontiveros na siyang nangunguna sa pagdinig sa Senado, dapat lang na masuspende si Guo. Noon pa nga raw ito dapat ginawa. Nakatanggap din ng impormasyon ng senadora na tinangka umano ni Guo na pigilan ang investigasyon noong niraid ang POGO Hub sa Bamban. Dagdag pa ni Hontiveros, walang dudang konektado sa POGO ang alkalde. Dokumentado raw ito kahit pa ilang beses siyang magsinungaling at kahit pa ilang beses niyang sabihin hindi niya maalala. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.